Father Conegundo Barbosa Garganta mula sa Diocese ng Antipolo, serving Terni, Italy, here in Umbria region.
Ano po yung, ano yun, no? Inanunsyo po yung bagong pope.
Uh, umaapaw sa pasasalamat at kagalakan ang damdamin sapagkat sa araw na ito, bilang isang simbahan pangdaigdigan ng Simbahang Katoliko, we were able to make it. Mayroon tayong bagong Santo Papa, Papa Leone the fourteenth. For expectation, ang akin lamang laging sinasabi kapag tinatanong ako, speriamo, eh, vero uomo, con cuore uh, pieno amore uh, il Dio, uh, per la Chiesa e per il popolo. Taong may pagmamahal para sa Diyos, sa simbahan, at para sa lahat ng mga tao. At uh, hopefully, ang ating bagong Santo Papa, ito ang kanyang ilalaganap katulad ng kanyang pagbati, kapayapaan, katulad ng bati ni Kristo para sa lahat, sumainyo ang kapayapaan.
I am Reverend Father Harley Piga, S V D, member of the Society of Divine Word. Good evening from Rome.
Father, ano yung ini-expect natin sana na maging
Oh, uh, I don't, the person I don't know yet the background of, of Leo the fourteenth, but I think he, he will be a great pope. Personally, I am I'm so happy. I'm so happy of the, uh, I, I think the Holy Spirit made a great choice of, of choosing, uh, Leo the fourteenth. I'm personally very happy about it. <laughs>
Pero hindi nyo ba in-expect na kung sakali man si from Asia naman yung magiging
Well, on the back of my mind, syempre masaya tayo bilang mga Pilipino na kung sakasakali naman na Pilipino or Asia, Asian ang magiging Santo Papa. Pero, pero I, I'm so happy about, about this, this new Pope. Yeah. Yeah.
Ano po yung wish nyo sa kanya?
Uh, to be in good shape, good health, and, uh, more on siguro pastoral ang approach niya, especially sa migrants and, uh, people who are in peripheries or sa mga malalayo sa sentro ng lipunan.
Di ba siya na yung pang-apat yata na hindi tawag dito, taga-Italia ba? Taga Amerika sa
Ah, yeah, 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 yeah. Ah, marami na din na hindi Italiano, pero, ah, this will be a great flavor to, to the inclusivity of the church.